Hello mga guys, good morning. Ito po, nagulantang po ako. Umagang umaga po. Yan sa ahas na yan. Nakikita nyo guys, yan ahas na nakuha namin ni Amo sa kwarto nila. Ang aga-aga po namin, nilabas lahat ng mga gamit sa loob para makita lang itong ahas na ito. At ako yung nakakita niyan, pero si Sir ang pinakuha ko kasi takot ako dyan humawak. So, kumuha siya ng towel para ilagay yan. Maliit lang naman siya, pero medyo, <laughs> siyempre, si Amo ay nagpicture muna daw. Ay, kumuha naman ako ng video para makita naman na may ahas nga talaga. Dito yan sa loob ng kwarto nila Amo nakita. So, kaming dalawa ni Among lalaki ang naghanap dyan. So, yan nga guys. Maliit pa naman siya. Baby pa siya. Nakikita nyo yan guys. Baby pa po siya. Pero, siguro makamandag na din yan. Pero, si Amo lang po ang may kakayanan kumuha.
No,
Ako hindi naman din natatakot at palagi naman ako nakakita ng ahas, pero nga pagkakita ko uli ng ganyan eh para bang naano ako at baka matuka nga ako. Kaya si Among lalaki, di ba si Among lalaki kasi insured naman siya, no? So yan nga guys, papakawalan niya daw. Naku, sa atin pinapatay niya yan, di ba? Siya papakawalan na daw niya. Guys, thank you for watching.